Huwag mo hayaang i-down ka ng iba. Huwag mo hayaang apak-apakan ka ng karamihan. Isipin mo palagi na may mga tao pa rin na nagmamahal sa'yo. May mga tao pa rin na naniniwala sa kakayahan mo. At may mga tao pa rin na naghihintay sa pagdating mo. Sila yung mga tao na tunay at tapat magmahal sa'yo. Sila yung tao na hinding-hindi ka pababayaan sa mga panahong down na down ka. Sila ay yung mga magulang at kadugo. Huwag na huwag mong itatanim sa isip mo yung mga pangda-down ng ibang tao. Gawin mo itong inspirasyon para makaangat ka sa buhay. Hindi ito magiging hadlang sa'yo. Yan ang dapat mong iniisip. Bilang isang OFW, marami na rin akong narinig na syempre nasaktan ako. Pero hindi ko ito pinansin. Kasi alam ko sa sarili ko kung bakit ako nandito sa malayo at nagtatrabaho kahit malalayo sa pamilya ko. Iisa lang ang hangad ko sa buhay, ang masuklian ang mga paghihirap ng aking nanay at tatay. Kaya kung meron mang taong ibinababa ka, hayaan mo lang. Kasi sila yung taong takot na maiwan. Gets mo na yung point ko. Kaya laging tandaan, huwag kang mangmaliit ng tao dahil ang taong mapagmataas ay siyang ibinababa at ang taong itutulak niyang pababa ay siyang itinataas ng Panginoon. Kaya keep safe and God bless.